Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo ilang video content ang i-upload sa isang araw. So meron nag-message sa akin sa inbox, nagtatanong siya kung ilang video ang i-upload sa isang araw. So ang sagot ko po sa kanya ay kahit ilang video ang i-upload mo sa isang araw hanggang kaya mong mag-upload ng marami, pwede, wala pong limit ang pag-upload ng video. Basta kaya mo. Kapag hindi ka pa monetize, pwede kang mag-upload ng dalawa hanggang tatlo nga video para madali mong mapuno ang sixty K minutes viewed. Lalo na kapag ang video content mo ay engaging content. Pero ang pag-upload ng video content ay may oras. Kailangan ay hindi sunod-sunod ang pag-upload para hindi ka masyado ban. Kaya kailangan ay mayroong interval time. Pero kapag monetize ka na, pwede ka mag-upload ng video kahit tatlo hanggang apat nga video content para rin malaki-laki din ang earnings mo kasi sa bawat video ay dalawang ads lang ang lumalabas sa video mo. So konti lang ang earnings mo, kaya mas mabuti yung maraming video ang i-upload mo kasi hindi naman natin alam kung anong video ang malaking views. Kung konti lang ang views ng video mo, konti lang din ang earnings mo. Kaya kailangan ay three to four nga video content ang i-upload po natin hanggang kaya po natin gumawa ng videos. Sa akin nga ay one or two lang ang in-upload ko nga video kasi para sa akin ay kontento na ako sa konti lang ang earnings. At isa pa, hirap kaya mag-isip ng i-content. Kaka-stress din minsan, kaya okay na sa akin ang one or two video lang sa isang araw. Para sa akin lang po, pero ang advice ko po sa inyo nga mas mabuti talaga nga marami ang i-upload nga video sa isang araw. Wala pong limit ang pag-upload ng video hanggat kaya mo gumawa ng video content sa isang araw. Mag-focus ka talaga dyan sa paggawa ng video. Ulitin ko po sa inyo, walang limit ang pag-upload ng video content sa isang araw. Basta nasa tamang oras, hindi po pwede ang sunod-sunod ang pag-upload ng video kasi kapag sunod-sunod ang pag-upload ng video ay magkaroon ka ng shadow ban. Wala na tuloy manood sa video mo kasi na shadow ban ka na. Okay, kailangan ang pag-upload ng video content ay may oras, tamang oras or merong interval time.
Kunwari ay mag-upload ka ng alas singko sa umaga, sundin mo naman sa alas nuwebe ng umaga, din sa tanghali din. Basta po ay hindi sunod-sunod nga oras ang pag-upload ng video. So yan lang po ang isi-share ko po sa inyong mga kaibigan, ilang video content ang i-upload sa isang araw. So thank you for watching. Bye-bye!